Kasi yung anak ko, guys, gusto niyang mag-ano, meron siyang alagang mga kambing. Gusto niyang damihin ng mga kambing kaya ang ginawa niya, nilagyan na ng bakod. Tingnan mo. Ganyan siya kasipag, guys. Ang lawak ng ano, oh, ano ng kambing. Hindi ko alam kung kambing lang ang alagaan niya, guys. Baka pati baka. Guys, nilagyan ng bakod yung guys, oh.
Oy, sago naman mong duha lagi mag-kiss pa mo diya me ba? Lo Mila. Hala Mila. Go dito ka. Ay, buhi. Oh, lo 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 lo. Hello, may nami alaga. Kanding. Ang pangalan na ng babae kay Andrea. Ang pangalan na ng lalaki kay Andre. Diba? Diba? Huh? Musakat na yon. Mila, ana ah, Mila. Ah. Pataas ah, Mila. Itaas yan na ba? I, ulo.
Sige na, sige na, dire, dito.
Ay, oh. Oh, di ba? Ah, di pa ika, pahasin nimo. Do. <laughs> Hello, mga meme. Mila, stop na nako ha.
Ya.
Nyo, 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 nyo. Ah, nyo, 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 nyo. Ah, nyo, nyo. Dadi, dadi, mo musunod na. Lo, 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 lo. Best friend! Mila, ako may magduwa mi ha. Lesa! Les! Lo, duwa naman siguro masunod ay. Mila! Mila! Ah. Ah. Ato dito. Mila, tabang. Huwag ka lamang kay.
Me! Me! Ano, nagpatulong pa.